Loading. Klaro. Ay, napa-check up to.
Basi.
Vlog ba? Sure ba?
Puntahan namin kasama namin dito, mga idol. Yung isang kasama namin, mga idol, na nag-iisa lang sa kanyang inuupahan na bahay. Hindi nakapagpasok ng trabaho dahil may sakit siya. Yan ang puntahan namin ngayon. Yan. Yung kasama ko.
Kadiyot.
Yawa ni do. Sa ilalim sila ng ano, mga idol. Yan, sapa, oh, sapa. Sapa na yan. Sa ilalim sila. Yan ang puntahan natin ngayon. So, ilang araw na siyang hindi nakapasok dahil hindi siya makapagtayo. Yan. Yan, dalawang kasama ko. Yan. Uy! Welcome to my ano. <laughs> Yan ang puntahan namin, mga idol. Dalawin namin dito kasi nag-isa lang siya dito, mga idol. Tapos hindi siya makapagtayo ng kanyang sarili. Man. Ganda oh. Yan, ganda. Yawa. Ganda. Napakaganda pero napakano ang lugar na to. Asa man kaagi eh? Uy. Asa man kaagi? Mana yung balay? Oh, yung agyanan? Patay di. Ug dako itong tiyan na dito mo rang.
Bilin na niya.
Asa man siya agi? Do.
Ma'am, na yung bahay diha.
Pistol madako itong
Lako gini.
Laki lagi.
Hindi nakakaw niya manghod kay suod.
Wa man iya igsuon kuha naman.
Ay pa dir.
Ano na diya?
Nakalakaw na dai siya di.
Ay, pwede rin yung puntahan, no?
Chat ko no.
Sa ti kuno KuyaBert.
Ating video call, ating video call. Oh, wala dito mga idol, siguro nakalakaw na yan.
<laughs> Siliksik naman tayo din.
Siguro natuto na mag ano,
Lumakad.
siguro nakatayo na siya mga idol, nakatayo na siguro. Or
Palabay ng ubas oh.
pinagpunta ng ano, pina-check up siguro ng kanyang kapatid kasi may kapatid siya dito. Pero hindi sila kasama sa bahay. Balik na lang kami mga idol. Kasi wala na siya dito. Siguro pinag ano sa kanyang kapatid, pina-check up siguro. Hindi namin naabutan. Yan, so balik lang tayo sa ano, sa itaas. Yan.
Boss, panikarin.
Oh. Yan,
Hindi pa kuha rin.
pagka ano ang daan dito. Medyo napaka ano ang daan. Yan. Napakaganda dito ang view mga idol, pero parang na ano,
Biha oy. Yung tablaho noon.
parang napaka ano ang lugar na to, lalo na pag
Paano gigutok ba?
may ano, may malakas na uwan.
Lakaw.
Yan, so malapit na tayo sa daan.
Hindi biyahe na to.
Isura dugaya ito niya makasakad rin.
Dugay.
Ayan daan mga idol. Ayan daan.
Ay, yung motor diya, so.
Asa magisod nini? Abo ni tagiya day. May tagiya na niyang balay. Sayang gi abangan. Basta yung motor gisakyan.
Ako ka na.
Yan doon mga idol, patungo ng Napo mga idol.
Oh, may motor diri.
At doon naman patungo ng simbahan ng Guadalupe.
Kasi nag-drive mo motor.
Yan, patungo ng simbahan ng Guadalupe.
It's a kulit mo.
Tinawagan namin mga idol, tinawagan namin. Babalik siya dito. Punta siya uli dito, balik. Balik siya dito. Ano, magpa ano na siya, magpahilot. Papunta siya ng ano, ang tawag ng manghilutay.
Papunta siya. So, babalik na lang siya dito. Tinawagan namin. Yan, Idol Ruel. Ruel Magino.
Picture na mga idol, picture.
Ay, gipadala siya grocery day.
Alright.
Na, nama to doon. Ayun siya, balik ko. Ay, gapansiwag ang til. <laughs> Nandito na kasama namin mga idol, oh. Yan.
Sakit pa lagi na yung ano.
Ah, ya tira. Pistol. Disura gina, Sarge.
Yahat man yung blackout lagi nga. Lisod mo ba? Galit na ni rin.
Yan, kasama namin sa trabaho mga idol, oh.
Roto klase kini anong ko na kanya sardaba.
Yan, kasama namin. <laughs> Galit. Dalhin namin sa ano, Manghilutay mga idol. Yan. Punta kami ng Manghilutay ngayon. So, sama-sama tayo mga idol. Ayan, kaunti lang tong ano, kaunti lang video natin.
A few moments later.
Yan, so nandito na tayo mga idol. Hanap namin ng Manghilutay dito. Yan. Yung makita natin sa taas na building mga idol. Yan oh. Yung ano, ilang andana ba yan? Sa may malapit ng tower. Yan ang ano, city jail dito. Yan, Kalunasan yan. Sakop ng Guadalupe. Yan, nasa itaas. Yan, kasama natin, oh. Yan. Yan mga idol, oh. Kasama natin. Kung naalala nyo yung ano, namingwi tayo mga idol. Yan ang kasama natin noon. Yung namimingwi tayo sa Sicilix. Yan, yan ang kasama ko.
Among amahan. Ay, wala duha na.
Tigado sa resi sa Sabay.
Kuha ka no? Okay. So, kuhan ka? Ah, kana ano sa forma sa. Ano sa forma sa?
Vlogger.
Oh, vlogger mo. Follow niya na siya. KuyaBert Vlog. Ano, vlogger.
Bisa? Ah. Ay, ugat nga na ko
Siya, panuhot?
Di. Kapag di man na sa electric pan o katuhog. Moskitero ra man na siya.
Sakit gino. Yan. Kung naalala niyo mga idol, yung kasama natin na namimingwit sa ano, sa Sisilik, yan ang kasama ko. Yung nagbangka tayo. Yan ang sadya namin na pinuntahan siya dito. Kasi nag-iisa lang siya sa ano, sa bahay na inupahan niya.
May nahilot ko na taga dito, taga Ayala. Sa may Cabantan ba?
Oh. Ah, abot ni ka nga to, Bords?
Oo. Magli kanto home service. Maglisod po to ko siya kanang lakaw.
Lakaw.
Maglisod siya bangon.
Yan, nauli ana boss.
Sara na hilot.
Wala. Malangay pa sa gamay. Wala. Oo, nga po sila ma. Hilot sa una. Kanire, kanire.
Ah.
Yan, so tapos na kami nagpahilot mga idol. Pinagano na. Binigyan siya ng ano, ampul. Yan, ampul yan yung pinagano sa kanyang ano, likuran, ampul. Ampul tawag namin dyan sa yan. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Yan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Yan, hanggang dito lang po kami. So yan, thank you for watching mga idol. Maraming salamat. Yan. Bye bye.